Ang baba ng grades mo. Sinasabi ko sa'yo. Ano, pang ilan ka, pang ilan ka? Ang gigigil ako sa'yo.
Ano po yan, ma?
Ayan yung ranking. Daig na daig ka ni Ashley. Pag hindi mo inayos talaga, eh, naku, huwag ka na mag-aral ha. Sinasabi ko sa'yo. Grabe ka.
Ma naman! Kaya po ako ginabi kasi galing ako sa library kasi nag-aaral ako. Lahat na lang po yung ginawa ko para magkaroon. Ama, alis na po ako, mapasok na po ako. Bless po.
Sarah, ayusin mo yan.
Po.
Diretso ka sa school ha. Hindi yung saan-saan ka pupunta. At saka, gusto ko uno lang ha. Uno. Ayoko ng 1.25. Diyos ko po, Sarah. Tingnan mo yung si Ashley, ang galing-galing. Number 1 sa ranking. Eh, ikaw, pang ilan ka ngayon? Lagi ka ng ganyan. Mahal-mahal ang tuition nyo, ha? Pagbutihin mo. Nakaka-high blood kang bata ka. Mag-aral ka mabuti. Sige na.
Mauna na po ako, ma.
Sige na, umalis ka na.
Wait, sabi dito, si FSD daw ay 67,000. Pero wait, oh ma, gising pa po pala kayo. Gusto niyo po pagtimpla ko po kayong kape?
Huwag mo nang intindihin yung kape ko. Ako nang bahala doon. Pag-ayusin mo yung pag-aaral mo, ha? I-focus mo ang sarili mo. Hindi yan puro barkada ka. Ano? Ano yung katawagan mo?
Ay, hindi po.
Nakikipag-chismisan ka lang?
Hindi po ma, ano po to, yung computation ko po. Sa Excel po.
Ayusin mo, ha? Ang baba ng grades mo. Sinasabi ko sa'yo.
Opo, ma'am. Mag-aral po ako mabuti.
Anong oras na? Alas 9. Hanggang alas 11 mag-aral ka, ha? Ayusin mo yan. Ay, ang ganda naman ito. <laughs> Wow, makabili nga nito. Ang ganda ganito itong gamit na to ba? Kulay red. Aba, wait lang. Wow, naglabas na yung ranking ng ranking. Tingnan mo tong batang to naman talaga. Number 2 lang. Number 1 na naman yung si Ashley. Malilintikat itong bata to. Ay, gigigil ako sa'yo. Hoy, Sarah! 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 Ano? Kita mo? Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Ano? Ano, pang ilan ka, pang ilan ka? Nang gigigil ako sa'yo.
Ano po yan, ma?
Ayan yung ranking. Daig na daig ka ni Ashley.
Aba, nagpapakahirap ako para mapag-aral ka sa magandang eskwela, ha? Tapos ganyan. Di ba sabi ko sa'yo, dapat ikaw ang number 1. Bakit ka number 2 lang? Grabe kang bata ka. Nagpapakapagod ako sa pagtatrabaho. Tapos ganyan. Di ba sabi ko, number 1 ang gusto ko? Anong ginagawa mo? Natutulog ka? Hindi ka nag-aaral. Ano? Puro ka barkada lang, no? Wala kang inaatupag. Ay, nako. Nagigigil ako sa'yo. Na high blood ako. Tingnan mo.
Sorry po, ma. Sorry po.
Oh, yan lang masasabi mo? Tinutulugan mo pa yung pag-aaral mo? Ha? Sumagot ka! Ay, grabe ka.
Sorry po, ma. Gagalingan ko na lang po sa susunod.
Dapat! Dapat lang! Para naman hindi sayang yung pinaaral ko sa'yo. Daig na daig ka nung si Ashley. Dapat kung gumagaya ka doon, hindi yan ganyan. Dapat mas higitan mo siya. Naintindihan mo? Bahala ka dyan.
Lagi na lang ako kakukumpara. Kakaroon naman ako mabuti. Ano pang gusto? Gusto lahat 1, 1.25. Ano kaya niya kung gaano kahirap? Ano ba't di na lang ako nag-aaral kasi ano kwenta ng pag-aaral ko, hindi din naman na-appreciate. Hindi ako nag-aaral. Cellphone daw ko, cellphone. Ano naman yung cellphone ko? Computation ko! Computation ko to! Diyos ko. Ay, ma.
Aba naman, Sarah. Paggabi na. Saan ka na naman galing? Kasama mo na naman yung mga barkada mo. Wala ka nang inatupag, kundi yung barkada mo, boyfriend mo. Ano pa? Kaya, ang baba ng grades mo eh. Hindi ka nakakauno, nang gigigil ako sa'yo. Rank 2. Ano ba? Problema mo, ha? Ayusin mo, ayusin mong bata ka. Mahal-mahal ang tuition mo. Pag hindi mo inayos talaga, naku, huwag ka na mag-aral, ha? Sinasabi ko sa'yo. Grabe ka.
Ma naman! Kaya po ako ginabi kasi galing ako sa library kasi nag-aaral ako. Lahat na lang po yung ginawa ko para magkaroon ng mataas na marka. Pero ano pong ginagawa nyo? Wala po kayo ibang alam kundi ikumpara ko dyan kay Ashley!
Pagod na pagod na ako sa pag-aaral. Tingnan niyo po yung mukha ko. Puro tigyawat na wala na mapaglagyan. Kasi na, yung gabi ginagawa ko ng araw para makapag-aral, para makakuha ng unong yan. Ma, may mga uno ko. May 1.25 ako, pero gusto mo, lahat uno. Lagi mo na lang akong kinukumpara. Walang na lang maging addict na ako, kakaaral naman. Ma, pagod na pagod na ako mag-aral. Pagod na pagod na ako. Para gawin na lahat para maging proud ka sa akin, Ma. Hindi minsan ba kinumusta mo ko? Nasa ranking ako pero hindi minsan ba sinabi mo ko na, anak, congrats, ang galing mo. Napakasipag mo mag-aral. Diba hindi? Kasi wala kayong ibang alam kundi sabihin na, rank 2 ka na naman, di ka na naging rank 1. Pagod na pagod na ako. Hindi mo nga ako tinatanong ko, anak, kumusta ka na? Pagod ka na? Gusto mo kain tayo? Pahinga ka naman. Wala kayong ibang alam kundi sabihin na, ang baba-baba mo, mag-aral ka hanggang alas 11 kasi hindi ka na naging rank 1. <laughs> Hindi ko na alam gagawin ko para maging proud ka sa akin, Ma. Ginagawa ko naman lahat para maging proud ka sa akin, pero parang walang kwenta lahat ng mga sacrifices ko.
Nananagot ka na ngayon? Sumasagot ka sa akin? Nangakatwiran ka? Aba, nagiging bastos ka ngayon ha? Bastos kang bata ka. Sumasagot ka na, aba, bastos to talagang umalis ka pa ha? Nila, ha?
Mari, ano ba?
Kita mo yung ginawa ng inaanak mo. Binastos ako. Ba naman yan?
Mari, ano ka ba? Ikaw ang mali.
Ako? Ako pa ang mali.
Oo, Mari, hindi mo ba nakita yung anak mo? Kung gaano ka siya kabuting anak sa'yo? Mari, hindi ka pa magpasalamat.
Na-high blood na ako sa kanya. Grabe. Ngayon lang ako sinagot ha. Ngayon lang.
Kaya siya sumagot sa'yo kasi punong-puno na siya sa sinasabi mo't ginagawa mo.
Hindi. Hindi.
Mari, ang anak mo, hindi yan robot, tao yan. May nararamdaman yan, nasasaktan yan.
Alam mo, dapat mas pinagbutihan niya yung ngayon.
Hindi, Mari eh. Ang problema kasi sa'yo, masyado ka mapagkumpara. Hindi mo nakikita yung pagiging mabuti niyang anak. Pagiging magaling niya sa klase. Iniisip mo lang lagi gusto mo number one. Ikaw kaya ang tumayo sa kalagayan niya.
Ang mahal kaya na tuition niyan.
Hindi niya piniling papasukin mo siya sa mahal na paaralan, Mare. Ikaw ang may gusto niyan dahil gusto mo may ipagmalaki ka.
Ngayon nakikita mo siyang rank 2, hindi ka ba magmalaki? Na ang anak ko nga, si Oni. Kapag ayaw niya mag-aral dahil napapagod na siya, pinagbibigyan ko siya. Inuunawa ko siya. Dahil tayo, bilang nanay, tayo dapat yung unang umuunawa sa kanila, sa kahinaan nila. Na dapat pag hindi na nila kaya igalaw yung isa nilang kamay, iaabot natin yung kamay natin para tulungan sila. Tayo yung gagabay, Mare. Pagpilay na sila sa napakarami nilang gawain sa paaralan at sa bahay, sana binubuhat natin sila. Kahit sa ganung paraan man lang, Mare, maparamdam mo na mahal mo siya. Nauunawaan kita kasi nanay ka eh. Gusto mo yung nakakabuti sa kanya eh. Pero Mare, nakikita mo ba na yung ginagawa mo mabuti pa rin? Maawa ka sa anak mo.
Sobra na nga rin siguro ako.
Oo, kahit ako yun, Mare. Sobrang sobra na. Mare ha, bilang ninang ng anak mo, siguro ngayon bilang nanay niya, magpakababa ka, magpakumbaba ka, humingi ka ng tawad sa kanya. Aminin natin sa sarili natin na may pagkukulang tayo, ha?
Oo.
Hindi ka bawasan sa pagiging ina, yung kahit minsan, humingi tayo ng tawad sa kanila pag nagkakamali na tayo at nagkukulang.
Oo.
Sana maging aral sa'yo to, ha?
Tama ka. Mali nga ako dun.
Sige na, Mare.
Dapat pinahalagahan ko siya.
Kausapin mo siya. Kailangan niya yun.
Sige, Mare, kakausapin ko na yung inaanak mo. Nak, usap tayo. Nak, humingi ako ng tawad sa'yo. Sorry. Humihingi. Hindi ko sinasadya na ganun eh, na sobra kang i-motivate. Na pinupush kita na hindi ko na inisip na grabe na pala yung sa emotion mo. Mentally. Na sobra kitang naidadawn na pala kasi yung sa motivation ko, halos hindi mo na makaya. Na sobra na kita sinasaktan. Sorry.
Nay, sorry din po. Sorry po kung nasagot ko po kayo kanina. Pagod na pagod na kasi ako, Nay. Hindi ko alam kung paano kayo magiging proud sa akin. Hindi ko kasi naririnig na sabihin niyo na, nak, proud na proud ako sa'yo. Lahat na lang naririnig ko, galingan mo, galingan pa, dapat rank 1 ka. Sorry po kung nagawa ko yung kanina sagutin kayo. Napuno na din po ako kasi parang naghahanap po ako ng mapaglalabasan na nanay na mararamdaman po yung nararamdaman ko. Kaso kaya po ako nag-aaral sa library kasi gusto ko po ng peace. Kasi dito po, lagi na lang pong ganun. Ang Na parang ang toxic po. Gusto ko lang naman po maging proud kayo sa akin, Nay. Sorry po.
Sorry kung ano naisip mo, hindi kita na-appreciate bilang anak.
Sorry po, Nay.
Mali yung pag-push through ko sa'yo na ganyan. Naging iba yung kinalabasan eh. Imbis na maging okay. Pero emotionally, nabugbog ka na pala. Hindi ko alam. Sorry.
Sorry po. Sorry po.
Mahal na mahal kita.
Sorry po kayo. Sorry po.
Tandaan mo yun. Hayaan mo, uunawain kita. Susuportahan kita kung anong kaya mo at anong gusto mo. Sana maging maayos ang relasyon natin, anak. Mahal na mahal kita.
Sorry po, Ma. Sorry po.